Sa isang linggo, halos apat na beses kong mamalengke si alias Jovi sa Baguio Public Market. Anya, mas sariwa raw ang kanyang mabibiling pagkain. Pero sa dalas na pagpunta nito sa palengke, may isa itong laging napapansin.
Sa totoo lang, ang, ang ano na eh, ang, ang dumi ng palengke, ang kumbaga ang pangit. Mm. Tayo na lang yata yung nahuhuli. Ang daming mga daga. Then, yun nga, yung nakakalat ang mga mga paninda. Nakakalat ang ano. Sana kung siguro kung mga mabi- malalagyan ito ng building na magandang palengke, siguro kwan, ma- maiaayos yung mga kumbaga mga paninda.
Sang-ayon naman ang vendor na si Rachel sa pagdevelop ng Baguio Public Market, pero nais niya sanang maibaba pa rin ang bayad sa upa.
Oo, may advantage siya, ma'am, kasi gaganda nga yung ay yung itsura niya, physically parang gaganda siya. Pero may disadvantage din siya, 'di ba ba? Kasi nga 'pag gaganda ang isang place, mas tataas din yung i i-kuwan natin sa babayaran. Pwede naman siyang ma-develop pero in a way naman na pangmasa din yung price niya, parang gano'n.
Sa patuloy na usapin ng redevelopment ng Baguio Public Market, isa lamang sila sa mga may nais mabago at maayos ang palengke. Matatanda ang nagsagawa pa ng rally ang mga vendors para mapigilan ang di umano'y modification sa palengke. Kaya naman dahil sa mga agam-agam, nagpaliwanag si Councilor Salvosa, chairperson ng Committee on Laws and Governance.
Tulad ng kahit anong facility, dapat naman dinedevelop yan. Uh, nangyari lang sa market, um, matagal nang na-neglect, no? Kasi yung dati nangyari with Uniwide, um, hindi rin yun gumana for the vendors or for the city. Uh, so ngayon, syempre, yung pagpasok ni Mayor, sabi kailangan ma-develop. Uh, naging challenge lang uh, nung twenty twenty, nung una nilang inaral, based on yung budget natin noon, yung pandemic time pa, uh, lahat gusto city ang gumawa. I think dapat malinaw yun, kahit yung mga dating video balikan. Pero based sa pag-aaral nun, uh, hindi kakayanin, uh, or kung kayanin man, kailangan pag-usapan din yung rent, no, sa palengke.
Nilinaw rin ng konsehal na hindi na privatize ang Baguio City Public Market.
Sa P P P, may isa-sacrifice ka na portion, may concerns pa on traffic. Although inaaral din naman yon, walang perfect solution. Sa loan naman, pag-uutang tayo, uh, kung halimbawa uh, sa land bank, usually ang offer nila pwedeng fifteen years, uh, baka pwedeng six to eight percent, pero baka pwedeng i-negotiate pa. One way or the other, hindi tayo titigil mag-usap hanggat ma-develop yan.
Ang debate lang ngayon with the council is ito na ba talaga ang best route or dapat iba, no? Pero bottom line, mas maganda for vendors, mas maganda for consumers, yun yung usapan sa redevelopment.
Kung sakaling matuloy man ang redevelopment, tiniyak ng pamahalaang lungsod na hindi nila papabayaan ang mga vendors.
Until January, meron yung City Council magdesisyon. So either yes, no, yes with conditions. If yes with conditions, take it or leave it. Either mag-adjust si S M o hindi. Uh, pero if no, edi syempre, andyan pa rin sila, di ba? Uh, but halimbawa sabihin natin yes or yes with conditions and mag-adjust si S M, hindi pa rin sila papaalisin.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-aaral ng City Council sa kung anong paraan ide-develop ang palengke. Angel Arquero, R N G News.